Samantala, bumisita si Cagayan Governor Manuel Mamba sa bansang China para sa isang pagpupulong kasama si Shanghai Mayor Gong Zheng. Sa nasabing pagpupulong, ibinahagi ni Mayor Gong ang Five Centers Initiative na ginagamit bilang direksyon ng kanilang bayan tungo sa pag-unlad. Kinabibilangan ng Five Centers ang economy, finance, trade, shipping at sci-tech innovation. Samantala, ipinahayag din ni Shanghai Mayor Gong Zheng na bukas ang kanilang bayan kung sakali mang dadalo sa China International Import Expo o C two E ang probinsya ng Cagayan. Ang C two E ay isang trade fair na nilahuk- nilalahukan taon-taon ng mga negosyante mula sa iba't ibang bansa, maging ang uh, Hongqiao International Economic and Trade Forum. Ito ay pinangunahan ni Ministry o ng Ministry of Commerce of China at Shanghai Municipal Government kasama ang World Trade Organization, United Nations Conference on Trade and Development at United Nations Industrial Development Organization.